Yan guys, welcome sa ating munting channel, and for today's video, ang ituturo ko sa inyo ay paano ba kumita ng nasa bahay lang tayo. Na nagmerienda na tayo, nagkape na tayo, tapos kikita pa tayo sa halagang mga nasa 30 pesos lang yon o 25 pesos siguro ang ating kapital. Yung iba na, meron naman tayong gamit sa bahay, mga lapis at saka papel. So, ayan, ang tuturo ko sa inyo ay easy money. Madaling gawin at makakatulong ka pa sa kalikasan. Panoorin mo to. So, ito lang ang mga kailangan natin guys. Ito, pillows. Ayan, tsaka kape. Ayan, coffee ko, Nescafe, baka naman, pillows, baka naman, pwede tayong magbayad ng commercial. Ayan, kunin nyo naman ako. Ito yung ating mga kailangan guys. And, ayan, merienda lang tayo at itong mismo ang ating mga gagamitin. Bali, punta tayo sa website na pwede tayong kumita. Ayan. So, ayan guys, nasa website tayo gamit ang ating laptop. Ayan, sponsor ng ating mahal na kapatid. Ayan, kay Alfred at saka kay Roniel. Ayan, thank you sa Pairam. Eto, nakikita nyo yan guys, Superman logo. Ayan, pwede kayong pumili kahit anong logo, basta gusto nyo, Batman logo, maraming superheroes logo dyan na pwede nyong gayahin. Ang gagawin natin guys ay sticker. Ayan, sticker, gamit lang ang ating, eto, yung pillows or kaya Nescafe. Ayan, bigyan ko kayo ng sample ng ating gagawin. So, ito guys, nalipat ko na yung pillows na tsokolate. Ito yung ating paggagamitin. Gupitin lang natin siya, tapos magki-create na tayo ng design natin na Superman logo. Pwede natin ibenta sa halagang 60 to 70 pesos. Gawin na natin. So, ayan guys, yung logo ni Superman, yan ang gagayahin natin. Pero una sa lahat, i-enlarge muna natin siya. At nakakover nga pala siya ng coupon bond. Kailangan natin ng coupon bond para may padron tayo. Ayan. Click lang natin si Superman. Ayan. Para lumaki siya.
So ayan guys, yung logo ni Superman, yan ang gagayahin natin. Tara, simulan na natin. So ayan guys, yung ating padron. Hindi siya <laughs> ganong kagandahan pero pagtiyagaan na natin, sample lang naman to. Ito yung ating <laughs> pillow. Ayan yung paraphernalia natin. So gawin na natin. So ayan, pinatong ko na yung logo ni Superman at ika-cut na lang natin siya. Ito, gamit ang ating cutter, ika-cut natin yung logo ni Superman.